Minsan din po kasi matumal.
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong pinakamurang kanto fried chicken na nakita ko na para sa isang buong manok eh 150 pesos lang. Sobrang sulit nito, lalong-lalo na sa mga nagtitipid dahil bukod sa masarap eh napaka-juicy pa.
Bed.
Ito si kuya na nagtitinda ng kanto fried chicken sa kahabaan ng Hermosa Street, Tondo, Manila. Sa side lang siya mismo ng Dali nakapwesto at sa tapat ng Calderon Elementary School.
Dito po sa leg na may balat po, 15 po isa dito. Din dito po sa Pitso Pakpak po, 40 po isa. Tapos sa hita naman po, 35 po isa hita. May leeg din po, 12 po isa. Dito po sa buo po, ayan po, 150 po isa dito.
Ano oras po kayo nag-open dito?
Nag-uumpisa po kami dito mga 4 PM po hanggang mga 10 PM po.
Nauubos ang mga manok nyo.
Minsan din po kasi matumal. Yung ganito po, lagi po talaga yan ubos. Yung mga natitira lang po is yung mga leeg, din yung ganun po, yung mga hiwa-hiwa po.
Guys, nakahanap tayo ng manok. 150 pesos lang isang buong manok na. Hindi man siya ganun kalakihan, pero isang buong manok na to, guys. Ilang miyembro na ng pamilya ang magsasalo-salo dito. 150 lang. Diba? Hindi man sila pinipilahan, hindi man ganun karaming bumibili sa kanila. Kasi sabi ni Kuya, minsan matumal daw, hindi nauubos yung manok nila. Pero still, try natin kasi sulit, 150 lang. Let's go. <laughs> Ang galing. Para kang kumain sa mga sikat na fast food restaurant. Yung lasa ng manok nila, saktong-sakto yung timpla, hindi maalat. Lasa mo pa rin yung pagkamanok niya.
Ang juicy, guys. At ang lambot. <laughs> 150 pesos lang, guys. Sulit. Try naman natin with suka. Nag-level up yung lasa niya. Bagay with suka. Type ko yung pagkaasim niya. Na manamis-namis ng konti. Para sa 150 pesos, napakasulit. Worth it? Bilan. Lalo na minsan hindi sila napapansin. Matumal daw. Worth it matry.